Okay, test tayo ng uh, crell C A twenty. Palit tayo ng transformer. Nag-prepare pa tayo doon sa uh, amplifier section. Tapos nag-calibrate pa tayo. May mga nakikita pa kasi tayong problema. <clears throat> Kaya try natin kung papasa na ba siya o sasabog. one thousand watt dummy load natin. Uh, one kilohertz frequency. Sound test na lang tayo. Okay, check natin yung stepper mamaya kung gumagana. Okay, check natin for safety purpose. <clears throat> Pause muna. <clears throat> Okay, uh, ito na yung test natin. Channel one muna. Test natin yung stepper kung uh, working or running. Ito na siya. Okay, kabila naman. Ah, next naman natin ay channel two, stepper test switching. Tingnan natin. Ayun, mukhang okay na to. Okay. Okay.